Ikaw dyan?
Oo. <laughs> Baliktad. Baliktad pala, sorry.
Oo. Ay, ito, may...
Sorry, sorry.
Hi, Tin.
Sorry, ah.
Ang sexy na ni Tin. So, anong gagawin mo paglabas mo dito?
Charotero.
Totoo naman eh.
Charotero ka.
For me, you're like the sexiest. So, ikaw Pamu, anong gagawin mo pagkatapos dito?
Akong una nagtanong pa ako, bakit akong sasagot niyan?
Isagad mo ha.
Oo, maghintay ka naman, hindi pa ako tapos.
Ano ba? Siguro, oo, kung ganun naman, ano, yun naman ang goal, di ba?
Nag-aaral ka ulit. Pero di ba second sem ka na nagtigil? Eh di sa second sem ka na ulit papasok.
Hindi, pwede naman ako kumuha ng ano eh. Kasi ang law course kasi minsan wala siyang prerequisite. Hindi mo kailangan tapusin yung isang subject para makuha mo yun. Kaya,
Di ka ba nainitan?
siyempre mainit. Gusto ko na mag-swimming.
Teka, ba't ba bumabalik ko yung kamay mo?
Ikaw kaya gumagano.
Pinapantay ko nga para maganda tignan. Yung kamay ko.
Ano yung pag nag-holding hands kayo ni Kevin? Dapat may ta...
Yak, bakit mo sinasabi yan?
Ba't di ba kayo nag-holding hands?
Hindi.
Pwede?
Bakit ang daldal mo?
Baka totoo. Ako pa ngayon ang madaldal. Sinabi ko lang holding hands, madaldal na agad. Ano mga pinag-uusapan niyo pa?
Kung ano-ano nga lang eh. Kahit itanong mo.
Kayo na, kayo na, kayo na. Yung totoo, yung totoo.
Hindi no, okay ka, okay.
Ba't mo sinasagot si Kevin?
Anong sinasagot?
Ba't ayaw mo sagutin si Kevin?
Ano sasagutin ko? Lagi ko naman siya sinasagot eh. Pag nagtatanong siya, ah, okay.
Nag-I love you, I love you na kayo, di ba?
Ha? Hindi.
Ha? Ha?
Hindi, no?
<laughs> Pero gusto mo na?
Anong gusto mo na, hindi, no?
Gusto mo na mag-I love you sa kanya? Oh, ba't tahimik mo?
Sa lahat naman eh, nag-I love you ako, oo naman.
<laughs> Yeah, safe, pa-safe. Bawal yan dito.
I love you. Ah.
Kiss nga. Ba't ayaw mo?
Hindi ganyan, I love you as a friend nga eh.
Oh, as a friend. So, ganun din kay Kevin, as a friend.
Oo.
Ah, sige, mamaya tayo na naman dyan, ha. Usap-usap din tayo, cute-cute tayo.
Oo, walang problema.
Kasi?
Ba't wala kang...
Ano?
Oo naman. Pero more than friends.
Wow. Wow.
Best friend.
Wow.
Ikaw friend tayo, pero siya best friend ko.
Wow. Ah, so may level.
Oo.
So, nasan ako nandito, tapos si Kevin nandito.
Hindi.
Ay, ayoko nang ganun. Wag na lang. Kung wala man lang din ako dito, wag na.
Nandito ka, Ay, ang arte mo, wag na nga.
Aminin mo na kasi. Mas mabuti na yung inaamin mo na ganun.
Ano nga aminin ko?
Para at least ako nandito, si Kevin nandoon.
Sabihin,
Oh, eh, kung nandito ako,
wala ka dyan, nandito ka nga eh.
saan si Kevin?
Dito.
Mali. Diyan sa puso mo.
Ay, nakakarumi ka.
Ah.
Lahat kayo, no?
<laughs> Obvious naman kasi.
Grabe. Grabe talaga ako.
<laughs> Kung ako sa'yo,
So,
Magpakatotoo ka na sa nararamdaman mo.
Totoo naman talaga ako eh.
Para at least tuloy-tuloy na. Masaya ka pa, hindi ka pa nag-iisip-isip ng kung ano-ano.
Hindi na naman ako nag-iisip eh.
Okay, buti naman. Actually, ako dapat yung humingi ng counseling sa'yo kasi ikaw naglinis ng kuko eh.
Na.
Pamu, nakaproblema ako at
Ano? Anong problema mo na tungkol sa babae na naman?
hindi, Saturday ngayon, ano ba? <laughs> Edition night.
<laughs> Oh.
Malay mo, sa labas, baka malay mo, next time na magkita tayo, haba-haba na ng kuko ko.
Hindi pa ako.
Tapos sabi oh, Paco, ba't di ka na nagputol ng kuko? Kasi namiss kita, Pamu. Oh.
Yok, nakakarumi ka. Hindi, no? Tsaka, feeling ko pa ako magtatagal pa talaga dito kahit minsan kinaiinisan ka nila.
Feeling mo lang yun. Swimming pa naman, oh.
Yes, ako, I'm already done.
Hindi, pero shiny pa lang.
Sige, sige. Mag-swimming na rin ako.
It's okay.
Ikaw, Tin.
Swimming?
Takbo pa ako.
Swimming ba ako?
Dali na! Ang ganda ng araw.
Oo.
Takbo pa nga ako.
Yay!
Pero, sa kamay mo.
Thank you, Pamu. Hindi ko na siya kailangan tubigan kasi medyo mamasa-masa na yung towel. <laughs> Thank you, Pamu. So nice ba? Nice. Gosh.
Tingnan nga.
Hmm? May Pamu. Ang bango kaya. Diba?
Amoy ganito.
I keep my stuff. I like it. Thank you. Oh.
Ay, di pala sa'yo.
Thank you. Salamat.
Pamu, can you get my nails?
Thank you. Hello. Next!
Gumawa ka ng ganyan.
Yes, I got no.
Ito, you can use this naman.
Itong kapal ng mukha, parang, ano, ay, may wish ka.
No. I asked a long time ago.
Ay!
Wait. I wish.
Meron!
Alright.
So, ano yun? Ano yung gusto mong sabihin sa akin? Ha?
Taas.
Sure?
Ano kasi?
Down.
Baba. Tired making wishes.
Ano?
Ah, sige, don't wish na.
Napansin mo? Oo, lahat ng
Okay.
Ano kasi?
wishes ko. Mali.
Not mali.
Kaya, mainis ka na sa akin.
Hindi naman kasi totoo yun eh.
Oo, totoo.
Nako. Ngayon na ako, pagkatapos mo na maligo.
Ha?
Ngayon ko lang gugupitan?
Ah, kasi pagtapos, natanong ako.
Sure? Hindi na shiny.
Huwag mong gagawin.